Tapos yan mga boss, yun nga, wala sa brand yan. Kailangan lang, maintain nyo lang yung paggamit. Saka dapat may tamang capacity yung size ng aircon nyo. Kasi kapag mababa lang yung horsepower ng aircon nyo, tapos ginamitan nyo ng malaking capacity o malaking space, doon kasi hindi na-reach out nyo yung pinakatamang lamig. Kaya mas maganda pag bibili kayo ng aircon,
Allowance.
mag-allowance kayo, mag-survey muna kayo, pa-survey kayo, or kaya mag-research kayo kung ano yung mga tamang sukat ng capacity ng aircon na bibili nyo. Wala sa brand po yan, nasa tamang paggamit lang yan. Saka maintain nyo lang yung paglinis. Yan, napaka-importante. Kasi kahit anong ganda ng brand or quality ng brand, kung hindi naman proper yung paggamit or overuse, yun, hindi talaga tatagal. Kaya, ito si Kuya. Goods na, sobrang okay na. Tapos ang maganda pa rito sa naglinis sa amin si Kuya, pati yung compressor niya sa labas, all goods yan, solid. Quality talagang. Thumbs up kay Kuya.